Alin?
Oo, hindi. Ito mo lang. Hindi ko alam eh.
Hindi pa nga yan naka-video kasi wala pang number.
Mayroon na. Mayroon din na sa taas. Ah, oo, sige ka, sige ka, sige ka.
Tingin, patingin, patingin. Patingin.
Patingin, oh, ako, oh.
Doon, doon, doon sa loob ng video mo.
Saan?
Tingin nga.
So, baga ganyan na, ganyan, ganyan.
Ah, oo nga.
Video na yan. Oo.
Yun, may chicks.
O patay.
Ganda-ganda ng chicks, oh.
Ilong ng ilong ito. Si ilong ng ilong.
Wala na yung grasshopper.
Kasi ba?
Ah, ganyan.
Siyempre, ikot-ikot muna kami para ma-explore namin yung aming buong
Ganyan, ganyan.
Mm.
lugar ba. O, ayan.
Meron pa dito isa.
Hindi pa nga natin tapos to eh.
Ayun oh.
Ayan, oh, di ba kagaganda talaga.
Ayun, nakapula.
Yun, may kuweba oh.
May kuweba doon.
Oh. May kuweba oh.
Ha?
Ayan pa.
Japanese Okoro.
Oh, di ka muna. Punta muna tayo dito kay Mama Mary oh.
Ayun ang tunay, Japanese Okoro.
Kay Mama Mary muna tayo. Wag kayong atat. Nandito na tayo eh. Oh. Wow. Oh, di ba? Ate Lano, tabi-tabi po. Ang cellphone niyang gamitin. Papunta kay JC kay nag-video man ako. Mamaya, pagkatapos ko dito. Wow. Pwede rin dito mag-swimming. Ayan. Tapos may kuweba oh, tabi-tabi po. Mayroong may
Ano daw yung sinasabi nila doon? Parang hindi ako sinasali sa usapan nila eh. Hindi ko tuloy naintindihan. O yan, basta ako dito lang oh.
usyosera lang ako.
Nakiki-osyoso talaga. Super osyosera ako dito mga besh.
Ito yun siya. Ah.
Ayan oh. Ano nga pa ito to? Pati yung mga halaman, oh, ganda talaga.
Ganda naman. Ganda na maraming puno.
Para bang sulit na sulit din ang aming lakad eh. O, ayun sila oh.
Oh. Oh, sila oh.
Ayan sila. Picture doon, picture dito. Yan. Ang ganda naman talaga kasi pag taga Manila ka, pag napunta ka rito talagang malulula ka sa ganda.
What?
Lalo na ganito, marami ka talagang makikita na. O, di ba nga ang ganda oh. Ang ganda ng bulaklak pa lang. Maganda sana yung chicks, kaso kalahati. Ayan oh. May chicks tayong kasama dyan. Ayan oh, dalawang chicks wala. Picture doon, picture dito, video dito, video doon.
Japanese okoro.
Ayan.
Gulo na.
Yung isa,
Okay, open.
Wala pang tao doon masyado.
Sabi ko, ako pa
Doon sa isa, wala pa masyadong tao. Pero dito
kasi may extra.
Ayun, may chicks.
sa may bayad,
Ganda-ganda
Dami na tao.
konting tao.
ng chicks oh.
Dito sa kasama na dito,
Walang bayad.
Oo. Marami tao.
maraming tao.
Nandoon nagbabad-babad.
pero mainit din.
Mainit.
Mainit din.
Ang init.
Mainit din pala eh.
Mainit din.
Di.
Oo, pareho lang.
Anong kinaibahan dito sa may bayad sa wala bayad? Puro basta mainit.
Ano, Japanese okro lang.
Maganda yung ano doon.
Japanese okro.
Yung mga bato-bato pa lang na naka-formation.
Japanese
Free massage.
Japanese.
Sa may Japanese.
Ay doon, may massage dyan, oh.
May massage dyan?
Mm. Open. Open daw eh. Daily open.
Doon na lang sa ano, libre.
Saan?
Pareho man tuminit tubig yapon.
Hindi, ang massage bang sinasabi?